Mga dapat mong sinasabi sa babae para mapasagot mo siya agad. Tol, real talk muna. Hindi sapat ang pogi points kung gusto mong mapasagot ang babae. Maraming lalaki ang nauubos ang oras, effort, at pera. Pero sa huli, salamat kaibigan lang ang natatanggap. Pero alam mo kung anong kulang. Hindi sila marunong magsalita ng may direksyon. Yung tipong alam ng babae na lalaki kang may prinsipyo, hindi pa cute lang. Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa'yo ang mga linyang dapat mong sinasabi sa babae para seryosohin ka at hindi lang gawing entertainment. Hindi ito pick-up lines. Hindi rin ito pambobola. Ito ay mga pananalitang galing sa isang stoic na lalaki. Practical, hindi takot, disente, desidido, at may respeto sa sarili. Ready ka na? Simulan natin? Number 1. Hindi ako naghahanap ng kahit sino. Gusto ko yung may halaga. Hindi ka desperado. Hindi mo kailangan ng approval ng kahit sino. Sa panahon ngayon na maraming lalaki ang handang ibigay lahat para lang mapansin, ikaw, pinapakita mong may sarili kang standard. Ibig sabihin, hindi ka para sa lahat. At yan ang unang hakbang para seryosohin ka ng babae. Example, kapag may mga casual na usapan kayo sa chat or in person, sabihin mo in passing, "Alam mo, sa dami ng pwedeng kausapin ngayon, hindi na ako basta nakikipag-chat lang. Gusto ko yung may substance talaga." Ang isang stoic na lalaki ay tahimik siya pero may dating. Hindi siya humahabol sa babae, pero kapag nagsalita, alam mong may bigat, may paninindigan. At ang mga babae, naa-attract sa lalaking may pinipili at hindi basta available sa lahat. Number 2. Pinaprioritize ko ang growth ko, pero gusto kitang makilala habang lumalago ako. Alam mong ang relasyon ay hindi dapat maging sagabal sa pangarap. Pero hindi rin ibig sabihin na sarado ka sa posibilidad ng pagmamahalan. Pinapakita mo na may balance ka sa priorities. Hindi ka love blind. Hindi ka career blind. You know how to walk both paths. Example, kapag napunta kayo sa topic ng goals sa buhay, sabihin mo, "Karamihan gusto munang magka-relationship bago ayusin ang sarili. Ako, mas gusto kong umunlad muna. Pero kung may makakasabay akong mabuting babae, mas maganda." Ang isang stoic na lalaki ay hindi niya iniiwasan ang love, pero hindi rin niya hinahabol. Ang growth niya ang priority, at ang babae, Bonus lang kung mapapatunayan niya na worthy siya sa shared journey. Number 3. Hindi ko kailangan ng relasyon, pero gusto kong makasama ang taong may parehong mindset. Lalaki kang buo, hindi naghahanap ng pag-asa sa babae. You're not looking for rescue. You're looking for partnership. Kaya ang sinasabi mo dito ay, pwede tayong magkasama, pero hindi ko kailangan ng kakapitan. Example, habang nagkukwentuhan tungkol sa love life ng ibang tao, sabihin mo, "May mga taong di kayang mabuhay mag-isa. Ako, natutunan kong mahalin sarili ko. Pero kung may taong kapareho ko ng mindset, mas okay." Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya clingy, hindi rin siya takot maiwan dahil alam niyang kaya niyang tumayo mag-isa. Number 4. Gusto kita hindi dahil sa itsura mo lang, kundi sa kung paano ka mag-isip. In a world full of lust and surface-level attraction, ito ang rare na linya. Ipinapakita mong you're a man of depth and you respect her intelligence. Hindi mo siya pinaparamdam na object lang siya, kundi tao. Example, kapag nag-open up siya tungkol sa passion niya, interests, or opinion, sabihin mo, "Ang refreshing mong kausap. Hindi lang basta ganda yung meron ka, matalino kang tao." Ang stoic na lalaki ay marunong magbigay ng genuine compliment. Hindi dahil may gusto siyang makuha, kundi dahil marunong siyang makakita ng halaga sa isang tao, hindi lang sa katawan nito. Number 5. Diretso akong tao. Kung gusto kita, sasabihin ko. Walang hula-hula. Walang mind games. This shows you're emotionally courageous and stable. You say what you mean, at hindi mo kinahihiyang ipakita ang totoo mong nararamdaman with control and clarity. Example, kapag nagkakatekstan kayo at tumatagal ang usapan, sabihin mo, "Nag-e-enjoy akong kausap ka. Sa totoo lang, gusto talaga kitang makilala pa." Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya nag-aabang ng 3 days bago mag-text. Hindi rin siya overly emotional. Pero kapag kailangan magsabi, sinasabi niya. Hindi dahil impulsive siya, kundi dahil may backbone siya. Number 6. Gusto kitang ligawan pero ayoko kang pilitin. Ito ang linya ng lalaking marunong rumespeto. Ang stoic na lalaki, hindi namimilit, kahit gaano pa siya kainteresado.
Dahil alam niyang ang tunay na pagmamahal ay hindi pinipilit, kundi pinapakita. Example, kapag sinabi mo ito face to face, "Gusto kitang ligawan, pero nasa iyo pa rin ang desisyon. Hindi ako nandito para mag-demand." Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya nagmamakaawa. Hindi siya nag-alboroto kung hindi siya gusto pabalik. Tahimik lang siya pero consistent. Kasi ang dignidad, hindi niya basta binibigay. Number 7. Kung darating man sa relasyon to, gusto ko yung may respeto, hindi lang kilig. Most guys chase feelings. Stoic men chase foundation. Ang respeto ang tunay na pundasyon ng matibay na relasyon. Kilig fades. Character stays. Example, sa usapan tungkol sa ex or failed relationships, sabihin mo, "Ako, hindi lang ako naghahanap ng spark. Gusto ko yung may respeto kasi yun ang nagpapatagal." Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya easily swayed ng emosyon. Tinitingnan niya kung may mutual growth. Kung hindi, handa siyang bumitaw kahit may feelings pa siya. Number 8. Ayokong mag-aksaya ng oras sa laro. Kung seryoso ka, andito ako. Hindi ka laruan. Hindi ka backup. You respect time, hers and yours. Sa panahon ng ghosting at mixed signals, ito ang linya ng isang lalaking klaro sa intensyon. Example, kapag nararamdaman mong pinapaikot ka, sabihin mo, "Wala akong sama ng loob. Pero kung hindi mo rin alam ang gusto mo, baka sayang lang oras natin." Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya reactive, hindi siya nagwawala, pero may linya siyang hindi tinatawid at kapag nilampasan yon, tahimik siyang umaalis. Number 9. Mas interesado ako sa long term, hindi sa fling. Sa panahon ngayon, uso ang one-night stand, situationship, at open relationships. Pero ikaw, iba. You're looking for commitment with clarity. Ipinapakita mo na mature ka at hindi ka natatakot sa responsibility ng totoong relasyon. Example, naranasan ko na yung pansamantala. Hindi na yun ang hanap ko. Gusto ko yung may direction talaga. Ang isang stoic na lalaki ay hindi siya nagpapadala sa hype. Hindi siya madaling matukso. Ang hanap niya, hindi thrill, kundi substance. Number 10. Hindi ako perpekto, pero willing akong matuto at magsikap. Ito na siguro ang pinaka-authentic na pahayag.
Hindi mo sinasabi na ikaw ang best man ever, pero sinasabi mong willing kang mag-improve. That humility, that's attractive because it shows character. Example, marami pa akong kailangang matutunan, lalo na sa relasyon. Pero kung seryoso ako, pinagsisikapan ko. Ang isang stoic na lalaki ay, he doesn't fake perfection. He embraces his flaws, but he works on them. Hindi siya tamad magbago, lalo na kung alam niyang may halaga ang tao sa harap niya. Tol, tandaan mo, ang stoic na lalaki ay hindi lang puro salita. May timbang bawat bitaw. At kung gusto mong seryosohin ka ng babae, huwag kang magpa-cute. Magsalita ka ng may respeto, tapang, at direksyon. Kung nakatulong tong video na to, comment down kung alin ang pinaka nakarelate ka. At kung may kilala kang tropang hindi alam ang sasabihin sa babae, i-share mo na sa kanya to. Like, subscribe, at click ang bell icon para sa susunod na Stoic style na diskarte. Dito lang sa UsapangLalake, kung saan ang TunayNaLalake hindi madaldal, pero may paninindigan.